Hello everyone! It's me again, Ate Jacky. Welcome sa Life is Real. Yan. So, share ko lang po yung devotion sa Matthew 15 na napakaganda po, no, na touch po ako doon. Actually, noon-noon pa yung nangusap ang Lord yung sa babae na talagang sumigaw sa Panginoon at sabi niya na mahabag ka sa akin kasi yung aking anak ay parang inaanuhan ng demonyo. And then sabi ng Panginoon na ang mga pagkain ay hindi na naibibigay sa iba, 'di ba? Parang sa kanila lang bilang isang Israel. Pero yun nga, sabi niya na kahit ang mumog na nahuhulog, no, sa pagkainan ay may karapatan ding uminom o kumain, sabi niya. Kaya yun, na nakaka-bless siya, no, na ganun yung faith niya, no, na kahit hindi dapat, dahil ang Panginoon ay para lang sa mga Jews, 'di ba? Doon lang sana sa Israel, pero lumantad din yung napunta sa iba, yung salvation lahat kasi ganoon ang pag-ibig ng ating Panginoon. Ang kagandahan dito yung faith ng isang ina. Makita natin yung nanay na talagang nagpupursige pag para sa anak bilang isang ina, 'di ba? Na ramdam natin niya kasi nanay din tayo, na gagawin natin lahat para sa ating mga anak. Minsan nga kahit nagkasakit yung anak mo, sasabihin mo, "Lord, wag lang siya, ako na lang," 'di ba? Kasi ayaw nating nahihirapan yung ating mga anak, 'di ba? So yun yung feeling ng isang ina bilang isang ina, and then of course yung bilang isang anak din. There, oh, the house na, oh. Bilang anak din na talagang, yung anak din na talagang nakikinig, 'di ba? Tayo, papabuhat na siya, ang bigat na yung isang Panginoon din ay laging nandyan, no? Binibigay niya. Basta kita niya yung pananampalataya natin, kita niya yung okay tayo. So, ganun tayo sa Panginoon. <laughs> Teka, okay, salamat kasi <laughs> mabigat yung alaga. Okay, so God bless you all and bye for now. Bye. Say bye-bye na. Bye. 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 <laughs>